Hello guys, magandang araw sa inyo, umaga sa inyo, at magandang gabi kung gabi nyo pinapanood itong video na to. So ngayon ituturo ko sa inyo kung paano i-set up ang autoshutdown ni Boss Jocklord. So yan, ito ang setup na ituturo ko sa inyo para sa mga naka-diskless. So ayan, panoorin na natin at yung iba medyo mabilis kasi ako magpindot. So yung iba kailangan kong i-slow motion. Pero ayan, kung ba nabibilisan kayo, i-post nyo na lang. So yan, ngayon, make sure na naka-super user yung ating client. So ayan, kailangan muna natin gumawa ng partition. Yan, sa disk management, enter nyo lang. Gagawa tayo ng partition para sa ating timer. So yan, kahit anong letter naman yan. Ginawa ko na siya 150. 150 MB. So yan, next, next lang natin. Yan, gawin natin FAT32. Importante yan para daw hindi mag-corrupt, sabi ni boss. So yan, timer na lang, finish. Then, notepad tayo. Yan. So yan, pag nakagawa na tayo, open natin yung ginawa natin partition. Tapos, new folder. Yan. Ang ipangalan natin, upplog. So yan, upplog. Tapos, enter. Yan, so, o yan, i-share natin. Papakita ko rin sa inyo kung paano siya i-share. Sige lang, naka-share yan eh. Tapos, i-network natin sa mga client. So, yan, apply, okay lang. Permission, kailangan naka-allow. Apply, okay. Okay. Yan. Yes. Dito, double check natin kung naka-share na siya. Yan, hindi pa. So, yan, everyone. Tapos, add. Yan, gawin yung read and write para makapaglagay yung client ng files. So, yan, done. Double check lang natin. Permission. Okay. So, okay na lang. Okay, okay ulit. Bali, double check natin kung nandito na yung latest na autoshutdown. So, yan. Huwag nyo ira-run ko sa server, ah. Yan. Dinouble check ko lang. So, yan. Check na natin sa client. Matay VNC kasi ako. Yan. Zoom out lang.
Okay, start muna natin yung client para pumasok yung update na ginawa natin. Yan. Yan, try ko lang muna siyang i-ping para malaman ko kung nakaboot na o hindi. Kasi nire-remote ko lang din yung server ko. So, ayan, may lumabas na reply. Malamang nakabukas na yun. Yan, paalala lang ulit kasi minsan naninimutan i-super users. Sobrang excited. Bali ngayon, i-network na natin yung ginawa nating shared folder kanina sa server. So, yan yung IP address. Yan yung IP address ng server. So, yan, nag-error. So, may error dun sa network dun sa server ko. May kailangan tayong i-adjust. So, panoorin nyo na kung paano. Yan, dinouble check ko lang dyan. Baka mali na ako ng IP ng server. So, and, may settings lang ako. Yan, open network settings. Yan, tapos, network and sharing center. Close lang yan. Yan, network and sharing. Tapos, advance. Tapos yan, kailangan na turn on, turn on. Yan. Tapos, yan, turn off lang lagi yan. Save changes. Then, try na natin kung mababasa na siya ng timer, ay ng client. Ayan, double check natin. 2168. Huwag nyo kakalimutan yung forward slash. Ayan, shortcut yan para hindi na mag-sharing sharing. So, ayan, nabasa na. Right click, tapos map network drive. Ayan, tapos finish nyo lang. Ayan, pagka-finish, so okay na yan. So, ayan. So, malapit na tayo. So, dito, i-run na natin yung auto shutdown sa timer, sa client. Tapos, settings na natin. Panoorin nyo na lang kung paano ko siya isi-settings.
Then, so, dito kasi, yung motherboard na client ko is Biostar na B450. So, ayun, kailangan daw naka USB to R to S. S. Kasi yung converter. And then, i-remove lang natin yung device dito. And then, proceed. Yan, para hindi na siya mag-lock. So, check connection yan. Kailangan naka-green yan parehas pag tama yung wiring nyo. Tapos, and PC timer. Yan yung log path dun sa kaninang ginawa natin. Yan yung app login. Okay nyo lang. Yan. Basahin nyo na lang kung paano. Bali, yan. Double check na lang ng settings bago i-save. Yan. So, tapos na natin. Yan. Congrats at na-set up na natin yung ating autoshutdown na may member login account timer. So, yan. Maraming salamat kay Boss Jocklord sa mga iba pang developer nito.
So, yun lang guys. Maraming salamat sa panonood. Kung gusto niyo na marami pang video na gaya nito, subscribe lang kayo sa atin, pcmodz. Kita-kits tayo sa next video. Babush!